Ayan, baha sa ating taniman. Doon lang naman sa may part na bababa. Update tayo dito, mga kasaka. Ayan, ito nga pala, ubos na yung ating mapupula dito. Na-harvest na namin yan. At update namin kayo dun sa bagong tanim, no? Ang bilis. Buhay na siya. At kita niyo, mga kasaka, mukhang mas mapapabilis ang ating pag-harvest dyan na yan, no? Kasi buhay agad yung ating tinanim, oh. Ayan, oh. Lalago na agad. Ganda na agad ng talbos. So, hintayin lang natin uminit. Apply tayo dito ng fertilizer, no? Ayan, napakaganda, oh. Ayan. Bumagsak yung kawayan sa ating tanim na saging, mga kasaka. Ayan, ganda na nito. Ito yung mga nauna natin, itong nireplanting. Ayan, oh, mapipitasan na. Actually, kukunan namin ito ngayon para mabilis lumago. Sayang saging, oh. Nasira. So, kailangan natin itong tanggalin, itong bumagsak na kawayan na to. Sayang saging, pero buhay pa naman yan. So, wala tayong dalang itong malaking itak eh. Pero dito ako natutuwa. Dito ko gustong i-update ito, mga kasaka. Ayan, no? Kaya sabi ko sa inyo, in 2 weeks ay makaka-harvest na tayo. Tingnan nyo. Dalawang dangkal na yung itinanim natin na binhi. Ayan. Pag to in 2 weeks, ayan, ang daming ugat to. In 2 weeks yan, mahaba na yan. Kaya ma-harvest na agad natin to. Yun, oh. Parang walang pinagbago nung bago natin linisin to at replanting. Mas kumapal, mas dumami ang talbos. Yun ang kagandahan pag tayo nagre-replanting agad. Pagka may edad na yung ating talbos. So, ayan. Yun yung update. Tapos, marami nang mahaba dito sa bago nating tanim. Ayan, oh. Marami na ulit mahaba. Pipitasin natin. Ayan. Kaya namin pipitasin ay para mabilis kumapal. Sumanga na sumanga. Ayan, oh. Marami na rin dito. So, hindi pa ito napipitasan eh. Ganda ng talbos, oh. Light green o yellow green ang kulay. Ayan, ang gaganda, oh. Pagbaguhan na ng mga kasaka. Ayan. So, ayun, mga kasaka. Nawala yung pagkapula nung ating na-harvest na, ano. Wala na tayo munang ma-harvest, no. Ito, baka mamayang hapon, Ay matanaman na namin to. Itong area na to, kakaunti lang naman yan. Mga 2 oras o isang oras lang to. Tanim na to. At ayan. Buhay na buhay na. Ganda. Ang ganda result, mga kasaka. Ayan. Ayun o. Mas namula na siya. Pumunta dito yung pagkapula. Doon, last video natin dito mapula. At atin nga na, ano yan, na-harvest na. Kaya ganyan. Antay lang tayo ng 1 week mahigit. Marami na ulit yan pula. Update ko kayo pagkalipas ng isang linggo, makita nyo mapula na ulit yan. <clears throat> And then dito, ayan ang kita nyo. Kasi dito mo mas makikita kapag ka yung nasa lower part yung camera. Ayan o. Yan yung mga talbos na ma-harvest natin later on, ano. Ayan. Yan yung ma-harvest natin. Napakaganda. Yung talagang ano ng ano, pag nag-replanting tayo. Ayan. Kasi mas magiging productive, mas marami kasi bago nga, unlike dun sa maedad na yung puno. So, maraming sinusuplayan ng nutrients, mas mabagal yung growing, no? So, dito is lahat ng katawan nila intact in ground. Kaya, ayun, mas marami, mas mabilis silang makakuha ng nutrients sabay-sabay. And then, yun nga, dahil marami sila, mas marami mapaproduce na talbos. Yun, hanggang dito lang yung ating update, mga kasaka. Yan, keep safe. At patuloy pa rin ang pagbuhos ng ulan. So, ngayon pa lamang tumila, kaya ngayon lang tayo nakapag-video. So, yun, keep safe. God bless, mga kasaka.